yun ang ating advokasya. Mapababa ang presyo ng pagkain. Yan ang daing din ng ating mga kababayan. Sabi ko nga, kung kayang arestuhin ng Senado, sa tulong ng Senado si Alice Go, yung mga sindikato sa pagkain, kaya din nating arestuhin basta lang walang sinasanto at na-expose ang mga nagsasamantala. Nandito na si Kiko, Kiko Pangilina para sa bayan Pagkain masustansya sa bawat Pilipino Lahat makakakain dahil mababang presyo Babay bye, goodbye sa gutom, hello mababang presyo Si Kiko Pangilinan, nagawa na niya ito Babay bye, goodbye sa gutom, hello hello pagkain Kiko sa Senado, ipoto dapat natin Presyo ng food, Parang kilay na sosyal Ang taas-taas mahal. ang mahal-mahal Ang tao saan malalawigan ano mapalik Kaya ano pagsakan pinapaan ito yeah. Nung siya nais na gobyerno pinapaan niya ang presyo ng bigas Yan ang tunay na restivo, maraming iba dyan parang rubber lastig uh. Ang galing mo matindi ka ang bibig ibalik na si Kiko sa ay puro gawa Di mo to maaaring ipakaila Bye bye goodbye sa kutom, hello mapapang presyo hello. Si Kiko,